Alam nyo ba, ang ating mga buto ay mas matibay pa kaysa sa bakal? Kaya't napakahalaga na kumain tayo ng mga pagkain mayaman sa calcium para manatiling malakas ang ating mga buto. Oh? Mas matibay pa pala ang ating mga buto kaysa sa bakal? Bakit kaya? Kung gusto nyo malaman ang sagot, nilagay ko na sa description. Babasahin nyo na lang. Sana makatulong ito sa inyo ng malaki. Maraming salamat. Bye-bye!